Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sobrang namamangha na nga na po si Draymond Green kay Jonathan Kuminga. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang bagong trade na lumabas ngayon sa koponan ng Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average lamang nga po ngayong season si Jonathan Kuminga sa Golden State Warriors ng fourteen point eight points at four point five rebounds per game. Pero sa kabila nga po niyan ay ibang-iba rin naman nga po ang ipinapakita nito sa kanilang huling mga laro. Sa katunayan, mismong si Draymond Green na rin naman nga po ang nakapansin na tuloy-tuloy na nga po ang pag-improve ng laruan ng kanyang batang teammate na si Jonathan Kuminga. Nakapagtala na nga po ito sa kanilang huling pitong laro ng twenty plus points, kaya sobra na nga po siya dito namamangha since kapag nakukuha na nga po ni Kuminga ang kanyang pwesto, ay wala na nga po dito nakakapigil pa sa pag-atake sa ilalim ng basket, kaya di na nga po siya magtataka kung mas lalaki pa ang role nito sa Golden State Warriors. Naniniwala rin naman nga po si Green na si Kuminga na nga po ang magiging bagong main superstar sa Warriors kapag nagretiro na si Stephen Curry sa N B A sa mga susunod na taon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong trade na lumabas ngayon sa koponan ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, napatunayan na ng Lakers na kaya nga po nilang manalo kahit wala man ang kanilang dalawang superstar na sina Anthony Davis at LeBron James, ay hindi pa rin naman nga po talaga nawawala man nagsilabas ang trade rumors patungkol sa kanilang koponan. At as of now nga po mga katrops, ay pinupuntarya na naman nga po nito ang kanilang superstar na si LeBron James. Sa katunayan, base nga po sa ibinulgar ng isang N B A reporter na si David Pengalore, nakasama na nga na po si LeBron James sa trade list ng kanilang team bago pa man sumapit ang trade deadline sa February nine. At isa nga po sa mga nabanggit na teams na posible nga na po nitong sunod na puntahan ay walang iba kundi ang kanyang dating team na Cleveland Cavaliers o ang Miami Heat. Pero ayon na rin naman nga po sa ilang mga N B A analyst, sa kabila nga po ng mga nagsilabas ng trade rumors patungkol kay LeBron, ay imposible rin naman nga po ito na mangyari. Gayong bukod nga po sa napakalaki niyang kontrata ay mas lalaki pa nga po ito kung itatrade siya ng Lakers. Gayong magkakaroon nga po dito si LeBron James ng fifteen percent na trade kicker na siyang isa sa mga rason bakit imposible itong mangyari. Bukod rin nga po dyan ay mismong Lakers na rin naman nga po ang nagsabi na mananatiling untouchable nga po si LeBron James sa trade ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.